Asa na sa Inday Kabkab?
Hmm.
Hello mga bay. Hello, kumusta? Sorry kayo sa akong post, dili di ito uh, bulwa. Agora dai mi paingon. Agora mi paingon lika diri bi. Oh. So, nagkamali. Gusto lang ko magpasalamat sa tanang uh, uh, maayong kamot nga nidawat namo sa Cebu. Og uh, sa mga gusto pa nga makita ang kaanyag ni Inday, <laughs> charot charot. Mabalik ra ko og Cebu mga bay kay sa Cebu na ko puyo. Cebu na mi puyo. Hello ka diha. Hi Lilian Taray, Relay, hello. Paingon na mi karon sa Agora. Nahubog ko mga bay, bulwa akong nabutang no. So sa Agora di na lang ko mahapit og S M nga duol diri sa pier kay magabina na mi mga bay no. So uh, diretso na lang mi sa uh, Agora, uh, pa, sa ter- bus terminal paingon og Davao. Dayon, salamat kayo sa tanan nga uh, ni Abi na mo diya sa Cebu, labi na kang Jane Alfante. Salamat kaayo bay. Kang uh, si Jane Alfante, siya ang namliti nako mga bay no, paingon sa Cebu. Katong naka-green nga gibash ninyo, siya ug wala siya, wala ko sa Cebu. So siya gid ang nag-volunteer nga mag-sponsor nako. Dayon, ang una jud ang mga plano is si Mala. Dayon, salamat po kay kang Snooki Bacos sa pagpadayon nimo sa inyuhang uh, balay. Salamat kay bay sa imong mga kaubanan diha. Uh, sa mga igsuon ni uh, sa mga uyuan day mga kabanakan ni Jane Alfante, salamat kayo. Kang Simo, kang Lola Rosalia, kang kinsa pa to diha, basta mga <laughs> ako lang ko anong po. Dayon, salamat pud kayo kang Maris ang nga maoy o nga maoy <laughs> nag-offer sa iyang sakyanan gahapon. Gahapon to Glenn, no?
May adlaw.
O sa maoy nag-offer sa iyang sakyanan atong isang adlaw katong padulong mig Lapu-Lapu na usa ka uh, maayong uh, uh, instrumento nga nag-offer sa iyang sakyanan nga nagtutuyok jud mi sa Lapu-Lapu. Ikan mig ten thousand Roses, Mactan Shrine. O asa pa ta nagtuyok ato?
Sa kuan.
Ha?
Sa dirin sa Regla.
Sa Ah, Birhen sa Regla, okay, dito may mga bay no. So wala lang na wala lang nako na tarong jud maayo ang schedule mo, wala ta nagkita sa mga nianha lang jud, sa mga nakakita. So selfie selfie. So pagdating pohon uh, sa panahon na makabalik nako, makapahulay nako, uh, ako lang i-post ang ato ang mga pictures. Dayon, ako ning gihimo para matuyok pud nako akong mga followers kauban akong mga bandi. Og uh, ingon man usab makapasalamat kay ninyo sa personal. Salamat kayo bay Shane, Kiara, Kayla. Seatbelt ba? Ah, di na kinahanglan oy kay di man kayo kuyaw diri kay traffic ba, di pa sa laing nasod kinahanglan jud imong seatbelt.
So salamat kay inyong tanan. Salamat kayo. Labos tanan sa mga nidawat namo diha sa Cebu. Salamat kayo.
Si Snooki, ano mo pasalamatin?
Una, pasalamat nako mga bay Snooki sa imong balay. Salamat kayo. Inyong tanan diha nga mga kamag-anakan ninyo tanan diha. Salamat kay tanan sa inyong mainiton kay nga pagdawat kanako. Salamat ug sa akong mga bahandi. Uh, kauban sa ako ang uh, igagaw nga atong taga-video, no. So salamat kayo. Karon paingon nami sa Agora mga bay, medyo traffic kayo ang lakaw sa panahon. Og uh, hinaot ko nga ma maayo ang among pagbiyahe. Uh, inubanan sab sa inyong mga pagampo diha. Salamat kayo. Og uh, pohon pagbalik nako dito sa Cebu, sa Lapu-Lapu na mi magpuyo mga bay, no. So ani balik nako, maka-plaster nako, makapasalamat ko inyong tanan ug maka-explain ako ninyong tanan sa mga akong mga lakaw, kaning mga lakaw nako. Ako ning gihimo para makapasalamat ko sa personal. Uh, bisan kapoy kayo pa ko'y pahuway gikan pag-uli nako. Uh, gikan pag sa Kuwait, Manila, sige lakaw kada adlaw hantod nakakuan ko sa balay, daghan kay ko gi-manage tanan-tanan. Wala pa'y pahulay mo ni akong tingog. Murag stress pa gyud. So bisan pa man, enjoy kayo sa tanan ang paglibot-libot sa Pilipinas for the first time. Karon pa jud ko nakalibot-libot, no, og kauban ako mga bahandi. Uh, nakatuyok-tuyok gamay, wa pa gyud ni na, nako nahimo og tungod ninyo mao nga nahimo kini nga tanan. So salamat kay inyo tanan ha, og uh, dinhi lang ko kutob. Og daghang salamat. Kita-kits na ta diha sa Davao. Okay, bye.